Nagkakalabasan na. Bella Padilla nadulas sa Showtime. Si Paulo Avelino pala ang bumili ng pink bike na gamit ni Kim Chiu. Grabe naman ang isang expensive gift na ito. Kaya pala bagong hobbies na kasi boyfriend pala ang nagbigay. Iba gumalaw itong si Paulo. Bagong sekreto na naman ang nabunyag mula sa bestie ni Kimmy. Ibig sabihin, noong nagtrending ang pagsama ni Paulo kay Kimmy sa isang bike shop, gastos pala talaga ni boyfriend. Nahihiwagaan na nga talaga ang lahat sa galawan nila. Ayon nga sa mga komento, kaya naman ganoon na sila kadikit sa isa't isa, may mga itinatago sila na as in na magpapakilig sa ating lahat. Bonus na lang noong inamin sa interview ni Kim Chiu na five A M pa lang gumigising na para mag-jogging with Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, nagbibigay na ng regalo. Naalala niyo ba noong nagpunta sa Taylor Swift tour si Idol? Pag-uwi galing Pilipinas, may pasalubong kay Paulo Avelino na t-shirt. Couple pa nga sila, sure kaming lahat na hindi lang iyan ang ibinibigay ni Paulo at Kimmy sa isa't isa. Nabanggit din naman na panay dala ng food nito ni Paulo Avelino para hindi nagugutuman si Missus sa trabaho. Grabe na kayo, KimPau. Kilig mala. Huwag sana magbago ang sweet ninyong dalawa.